Caritas in Action.
Christine, kamusta yung kalagayan ng bata ngayon? Si Caitlin.
Si Caitlin po ay may 8 pong sakit. Bali 7 na lang po kasi yung sa bituka niya po ay naopera na po at successful kasi pangalawang operation niya na po yan sa bituka. Yung una po kasi hindi po na ano, hindi po nagbago, walang nagbago kasi lagi pong dumadaing po siya na masakit yung tiyan niya, nagsusuka po. Tapos hirap na hirap po talaga siya, hindi po siya nakakadumi. Kaya halos lahat po talaga ginagawa ko para sa kanya. Kung saan-saan po ako humihingi ng tulong. Kaso ang problema po ngayon, hindi ko po talaga siya mailabas. Lahat na po ng ahensya na lapitan ko na po. Kailangan na po namin siyang mailabas dahil may mga schedule na po siya sa public hospital na pinapakonsultahan po namin sa iba po niyang sakit. Meron po siyang naka-schedule na MRI, EEG, saka BAER. Pag di po kami nakapunta, mabibigay po sa iba yung slot. Next year na naman po siya mai-schedule. Eh, may operation pa po siya sa puso. Kailangan po niyang ma-clearance. Kaya,
Ang ibig mo ba sabihin, yung bata hanggang ngayon nasa ospital?
opo, hindi po kami pinapalabas kasi hindi po kami makabayad po sa professional fee.
Sino?
Sabi ko, mananawagan ako sa mga radio station kasi wala na po akong nahinga ng tulong sa ahensya na kasi hindi daw po nila shoulder talaga yung doctor fee. Sabi ko, gagawa ko ng paraan. Nagawa ko na nga rin po manlimos sa bus. Nag-akyat na po ako, nanghingi po ako ng tulong doon. May hawak-hawak po akong karatula na tulungan nila yung anak ko mailabas. Sabi ko, kahit wag na pong pera. Kahit kayo na po magdiretso ng pera sa ospital. Ang problema ko po, na-scam pa po yung 70,000 ko noong August 15.
Paanong na-scam?
Ano po kasi may tumawag po sa akin na nagpakilalang billing daw po sa ospital.
Naku.
Naipadala ko po yung pera sa sobrang pagmamahal ko po dun sa anak ko kasi isang linggo na po siyang discharge noon. Hindi ko po talaga siya mailabas sa ospital. Nung sinabihan po ko na papalabasin namin yung anak mo, sabi ng doktor nyo, mag-down ka ng para sa professional fee kasi ang laki po ng professional fee niya. Sabi ko, ang pera ko lang po dito ay 70,000. Pinautang po sa akin yung 60, yung 10,000 po binigay po ng mga nagbibigay ng tulong dun sa anak ko. Tapos sabi niya, sige, mag-down ka ng 70, papalabasin na namin ngayon na ngayon yung anak mo. Dito po ako nun sa, nasa Las Piñas po ako, tapos yung anak ko nasa Batangas. Kaya sa Kagustuhan ko pong makalabas siya, nabilog po yung utak ko na sa bangko po, sinend ko po kasi sabi po nila bangko daw po yun ng doktor.
Paano mo naipadala yung pera? Nakuha mo yung pangalan? Kung kanino mo ipinadala yung 70,000?
Yung ano po, kasi ang inilagay ko po yung pangalan po nung doktor ng anak ko. Pero ang sabi po nung mga kakilala ko, ibang pangalan daw po yung nakaregister dun sa GoTyme Bank na nang scam po sa amin.
Hindi mo na-verify yung...
Hindi na po yun na-verify. Kaya hanggang ngayon po, nabaliwala na po yun.
Okay.
Ipagtatrabahuhan ko po yung inutang ko po na yun na pera.
Ilang araw na ang anak mo sa ospital?
Mag-iisang buwan na po siya.
Isang pa dito sa Mary Mediatrix Medical Center.
Nung August 7 pa po siya na-admit. Opo, sa Mary Mediatrix, sa may Lipa, Batangas po.
Bakit mula Las Piñas sa Lipa ninyo na ipagamot ang bata?
Bali po dun po kasi mag-oopera yung doktor. Ang una po kasi mag-oopera po yung doktor sa Nazareth Hospital po, sa may Batangas din po.
Okay. Okay.
Ang expect ko lang po talagang babayaran namin dun, yung sa PF lang po na 130K, yun lang po. Tapos mailalapit po namin sa PWD niya, saka sa PhilHealth. Ang problema lang po, marami pong sakit yung anak ko. Kaya pagdating po dun sa Jesus Nazareth po, na na-admit na po siya, hindi po siya pinayagan nung anesthesiology doctor na mag-opera yung cancer surgeon sa kanya na wala pong cardiologist. Wala pong yung cardiologist po sa heart center, sa Mary Mediatrix po nag-a-attend. Kaya dun po kami, dinischarge po kami, tapos sa Mary Mediatrix na po siya na-admit.
Christine, bibigay ko ang pagkakataon sa iyo ngayon. Makapanawagan, naririnig ka ng ating mga kapanalig. Ano ang mensahe mo sa lahat ng pupwedeng makatulong sa iyo? Go ahead.
Magandang araw po sa lahat po ng kapanalig. Ako po ay tapos puso pong humihingi po ng tulong po sa inyo na matulungan po ang aking anak na makalabas po sa hospital po sa may Lipa, Batangas. Hindi ko na po alam ang aking gagawin dahil kung saan-saan na po akong ahensya lumapit. Pero hindi po ko matulungan dahil hindi daw po nila shoulder yung professional fee ng doktor. Kaya po ako ay nagbakasakali po dito sa radio station po ng Veritas na makahingi po ng tulong po sa kanila para makapanawagan po ako sa inyo na makahingi po ng tulong. Ang aking anak po ay halos maglilimang taon na po siyang may sakit at kung saan saang ospital na po kami nakapunta. 40 times na po siyang na-admit at 4 times na po siya nang naoperahan. Ngayon po ay kailangan na po namin siyang mailabas dahil halos 2 weeks na po siyang discharge doon. May operasyon pa po siya sa puso. Kailangan po naming makapunta sa check-up niya po kasi pag hindi po siya nakapunta, yung kanyang Slot po para sa operation mapupunta po sa iba. Maghahantay na naman po kami ng taon bago po kami mabigyan ng schedule. Kaya po taos puso po akong humihingi po ng tulong sa inyo na sana po ay matulungan niyo po ako. Ano man po ang halaga, ay taos ko po, puso ko pong ipapasalamat sa Panginoon at sa inyo po. Kaya sana po ay matulungan niyo po kami na makalabas po yung anak ko na yan sa ospital para po siya ay sa kanyang operasyon din po sa puso at tuluyan na rin po siyang gumaling. Taos puso kong pong ipapasalamat sa inyo at sa Poong Maykapal sa pagtulong niyo po sa aking anak. Salamat po.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, BDO Savings Account Number 560045905, BPI Savings Account Number 3063535701, Metrobank Savings Account Number 1753117506954 3, PNB Current Account Number 16827000573 1 at Union Bank Current Account Number 000300012275. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng www.caritasmanila.org.ph.